Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Pau at samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa pelikula o librong Harry Potter, may isang karakter akong kinagigiliwan. Yan ay si Neville. Ang nagustuhan ko dito sa series na ito ay ang magic na tinatawag na pagkakaibigan, sakripisyo at pagmamahalan. At katulad ng nabanggit ko kanina, si Neville Longbottom ay talagang kinagigiliwan ko. Ang kanyang pagiging maprinsipyo kahit ikapahamak pa niya <laughs> ang kanyang gagawin. Sa gitna ng pagtatangka ni Ron, Harry at Hermione na tumakas upang hanapin ang Sorcerer's Stone, pinigilan sila ni Neville upang hindi na talaga mapahamak ang Gryffindor House at kahit sila na kanyang tinuturing na mga kaibigan. Ganon din ang ginawa ni Juan Bautista kay Herodes sa araw na ito sa mabuting balita na galing sa panulat ni Mark 6:17-29. Mariing tinuligsa ni Juan Bautista ang pakikiapid ni Herodes kay Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Felipe. Mariing ipinaalala ni Juan kay Herodes na ito ay kasalanan. Aminin man natin o hindi, masakit pong makatanggap ng correction o pagpapaalala. Pero ating bigyang pansin ang mga boses ng mga tunay na kaibigan. Nais nila tayong mapaayos at ayaw nila tayong malugmok o mapahamak sa kalalaunan. Mga kapatid, atin natin silang pasalamatan at mahalin. Sila ang ating mga tunay na kaibigan. Nagmamalasakit sila katulad ni Neville upang ang ating buhay ay laging mapaayos. Kung kayo po ay na-bless itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po ay si Pau na naglalambing maging Neville sa iyong mga kaibigan. Please share this video kung lalo na kung na-inspire kayo. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful day.